Mga Paps, na-try nyo na ba ang viral sa social media ngayon na artificial intelligence yearbook trend na lakas maka-throwback?
Kitang-kita ko nga yan sa mga Facebook eh.
<laughs>
Dahil sinubukan namin po yan dito sa One Balita Pilipinas. Heto ang mga AI pics ni Pops J na lakas maka-rockstar at bagay sa kanyang motorcycle rider image.
Nako! <laughs>
Pero, syempre may litrato din siya na lakas maka-UAP at maka-K-pop. Ayan, tignan po ninyo.
Ayan, lakas namang maka-athletic ni Pops Lord sa kanyang AI images na lakas ng parang nagmomotor.
<laughs>
Ah. Meron din siyang litrato na mala K-pop din at lakas maka-feminine.
Ayan, very schoolgirl naman ang vibes. Syempre ng aking photos na generated din ng AI app. May mala rockstar din akong litrato at hindi ako papahuli <laughs> sa magiging sporty bilang isang cheerleader.
<laughs>
Yan. <laughs> O, diba?
Para ka namang Amerikana dun sa tisay na tisay, oh.
<laughs> Usong-uso kasi nga sa Facebook. So lahat nung over the weekend, makikita mo lahat halos ng mga tao nagpo-post ng mga trend na yan, yearbook.
Throwback into the 90s, ano?
Oo, oo. Totoo. To go back talaga sa, ano ba yan yung bata ka pa.
Nakakatuwa. <laughs>
<laughs> Pero yan po ay AI generated. <laughs>
Nakakatuwa, nakakatuwang tingnan. Okay. Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.